Sa mundo ng arkeolohiya, kung saan ang mga buhangin ng panahon ay nagtatago ng mga lihim at misteryo na sumasalansang sa ating pangunawa. Ang kaunti lang na mga paglalakbay ay nakapagpapataas ng adrenaline kagaya ng pagbubunyag sa enigmatikong nakaraan. At iyan ay ang nangyari sa libingan ni Cleopatra sa Ehipto. Sumama kayo sa amin habang tayo ay maglalakbay ng magpapayabong sa mga pundasyon ng kasaysayan, at magbibigay liwanag sa nakabibinging katotohanang nakatago sa sinaunang mga bulong. Maaaring ito ba ang nawawalang susi na lihim sa kwento ng isa sa pinakakapanapanabik na panahon sa kasaysayan? Cleopatra, ang kahalumigmigan at matatag na reyna na sumalungat sa mga konbensyon. Ang huling pahingahang lugar niya ay hindi natagpuan ng mga mananakop sa loob ng mga siglo, nabalot sa isang misteryo na nakababagabag sa mga karamdaman. Gayunpaman, sa mga hakbang ng kawalang pag-alam, isang ilaw ng pag-asa ang lumilitaw. Dr. Kathleen Martinez, armado ng tibay at kaalaman, walang takot na sumusulong sa puso ng kasaysayan. Nagbubunyag sa mga katotohanan na matagal nang inakala na nawala na sa mga buhangin ng panahon. Ang paghahanap sa pinaniniwalang libingan ni Cleopatra, isang paglalakbay ng hindi humuhupa at mapanindigang paghabi. Handa ka bang pumasok sa mga banal na silid ng kasaysayan at maglakad kasama ang mga tagapangalaga ng isang nalimutang pamana? Ang nakaraan ay naghihintay na mabunyag ang katotohanan. Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench TV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench TV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench TV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay.
Sa ating pagpapatuloy, malinaw na pinili ni Cleopatra ng may estratehiya si Antony bilang kanyang kasosyo sa pagpapalaki ng mga tagapagmana, dahil sa kanyang makapangyarihang posisyon bilang punong lider ng mga Romano pagkatapos ng pagkamatay ni Julius Caesar. Ang kanilang relasyon ay nakipag-ugnayan sa mga implikasyon sa politika, na mayroon si Antony ng autoridad na ibalik ang dating mga lupain ng Ptolemaic, tulad ng Cilicia at Cyprus, na nasa ilalim ng kontrol ng mga Romano, pabalik kay Cleopatra. Ang pagpapalitan ng mga teritoryo at yaman, na ipinapakita ng pagbibigay ni Cleopatra kay Antony ng mga barko para sa kanyang kampanya, ay nagpapakita ng komplikadong kalikasan ng kanilang alyansa. Bagamat umalis si Antony dahil sa mga problema sa rehiyon, ang suporta ni Cleopatra at patuloy nilang pangungusap ay nagpapakita ng lalim ng kanilang koneksyon. Nagkaroon sila ng kambal na anak at sila si Alexander Helios at Cleopatra Selene II na mas lalong nagpatibay ng kanilang pagkakaisa, na sumisimbolo ng pag-asa para sa isang bagong panahon at naglilingkod na patunay sa estratehikong pangitain ni Cleopatra para sa kanyang dinastiya. Ang komplikadong pag-uugnayan ng personal na relasyon at mga politikal na kalkulasyon ay nagdaragdag ng lalim sa ating pag-unawa sa pamana ni Cleopatra at sa kanyang paghahangad ng kapangyarihan at kalakasan sa loob ng magulong konteksto ng sinaunang politika at ambisyon sa dinastiya. Sa ating nakaraang video, natalo si Mark Antony at Cleopatra sa pakikipagdigmaan nila kay Octavian na naging Caesar Augustus. Ang pagkamatay ni Cleopatra ay nagdulot ng maraming spekulasyon at teorya. Ang pinakakaraniwang salaysay ay nagpapahiwatig na si Cleopatra ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagpapatuklaw ng isang cobra, na kilala bilang isang asp, upang makatakas sa panggigipit ng mga Romano na pinamumunuan ni Octavian o Caesar Augustus pagkatapos ng pagkamatay ni Mark Antony. Gayunpaman, may mga diskusyon sa kasaysayan tungkol sa tunay na paraan ng kanyang kamatayan dahil sa kakulangan ng tuwiran at makabuluhang mga kasulatan na naglalarawan ng pangyayari na maaaring maging tuwid na basehan. Maaaring may mga kaibahan sa mga salaysay hinggil dito depende sa pinagmulan ng impormasyon. Ang alamat ni Cleopatra, isang nakaaakit at matinding pinuno, ay sumasalamin sa kasaysayan, na nagbibigay inspirasyon sa mga kwento ng romansa, kapangyarihan, at intriga.
Ang kanyang impluwensya sa sinaunang mundo ay nag-iwan ng marka na hindi malilimutan, na nagtataguyod ng walang tigil na pagsusuri sa mga rekord ng kasaysayan at pang-ekolohikal na surbey sa inaasahang mahanap ang kanyang huling mga yapak at ang katotohanan sa huling araw ni Cleopatra. Kaya naman maraming makasaysayan at manggagala ang sumubok sa mga buhangin ng Ehipto, na tinitibok ng pagnanais na mahanap ang libingan ng pinakatumalimaing reyna. Dahil dito madaming mga mananaliksik ang nagkainteresado na mahanap ang tomb ni Cleopatra. At isa na dito si Dr. Kathleen Martinez, ipinanganak sa Dominican Republic, ay nagkaroon ng isang malalim na pagmamahal sa arkeolohiya sa maagang edad dahil sa malawak na aklatan ng kanyang ama at ang kanyang pagsusuri ay nakatuon sa Ehipto at sa huling araw ni Cleopatra, kahit payo ng kanyang mga magulang na sundan ang karera sa batas. Sumunod siya sa kanilang mga kahilingan at kumuha ng degree sa batas mula sa Universidad Nacional Pedro Henríquez Ureña at isang degree sa English mula sa Brown University. Sa edad na 19, siya ay nagsimulang magprakti ng batas at kalaunan ay nagsagawa ng karagdagang edukasyon, kumita ng mga master's degree sa arkeolohiya at pinensya. Ang dedikasyon at pasyon ni Dr. Martinez sa arkeolohiya ay nagbigay sa kanya ng isang prominente lugar sa larangan. Ang ilan sa kanyang mga remarkableng tagumpay ay kasama ang exhibit ong 10 taon ng Dominican Archaeology in Egypt, na ginanap sa Cairo Museum noong 2018. Nagpakita ang exhibit ong ito ng higit sa 350 arkitekturang bahagi mula sa Ptolemaic panahon, nagbibigay ilaw sa pang-araw-araw na buhay, administratibo at relihiyosong gawain, pati na rin ang mga responsibilidad ng mga royal at sosyal sa panahon na iyon. Tinawag ang kaganapan bilang isang malaking ambag mula sa Latin America sa larangan ng Egyptology at binigyang diin ang di mabilang na ambag ni Dr. Martinez sa pag-aaral ng sinaunang sibilisasyon. Ang kanyang walang pagod na trabaho at dedikasyon ay nagpapakilala sa kanya bilang isa sa mga pinakakilalang archaeologist sa buong mundo, at idinidiin ng kanyang exhibit ang lalim ng kanyang epekto sa pag-aaral ng kasaysayan, lalo na kaugnay sa Egyptology. Ang paglalakbay ni Dr. Martinez mula sa batas patungo sa arkeolohiya at ang kanyang hindi nagbabagong dedikasyon sa pagtuklas ng mga misteryo ng ating nakaraan ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat ng mayroong matinding pasyon sa paghahanap ng mga sikreto ng ating nakaraan. Ang Great Stele, na itinuturing na pinakamahalagang artifact, ay naglalaman ng kautusan mula sa Pharaoh Ptolemy V, na nagbibigay ng kaalaman sa petsa ng konstruksyon ng templo. Itinutok ito sa panahon sa pagitan ng 221 at 203 BCE. Ang kautusang ito ay nagpapalakas sa kahalagahan ng templo bilang isang estruktura ng relihiyon na inihandog sa diyosa na si Isis.
Ang paghahanap ni Dr. Martinez ng libingan ni Cleopatra ay nagsimula noong 2004, matapos madiskubre ang isang estatwa ng reyna sa templo ng Taposiris Magna, na matatagpuan humigit kumulang 45 kilometro kanluran ng Alexandria. Ang konstruksyon ng templo ay iniatributo kay Haring Ptolemy II, isang ninuno ni Cleopatra. Mula noon, ang koponan ni Dr. Martinez ay patuloy na naka-engage sa pagsasagawa ng mga pagkakahukay sa lokasyon, na umaasa na mahalungkat ang karagdagang mga ebidensya hinggil sa posibleng lokasyon ng libingan ni Cleopatra. Ang kanyang walang pagod na pag-asa ay nagdulot ng mga pakikipagtulungan sa mga kilalang personalidad sa larangan ng arkeolohiya, na nagpapahalaga sa kanya bilang isang kilalang personalidad sa paghahanap ng huling pwesto ni Cleopatra. Ang walang humpay na pagsisikap ni Dr. Martinez sa paghahanap ng libingan ni Cleopatra ay nagtulak sa kanya patungo sa unahan ng pagsusuri sa arkeolohiya at nagparamdam ng interes at kasiglahan ng maraming individual na sangkot sa pag-aunawa ng kahulugan nito sa kasaysayan. Ang kanyang hindi matitinag na dedikasyon at ang kahalagahan ng kanyang mga natuklasan sa templo ng Taposiris Magna ay naglilingkod bilang patuto sa kanyang mga kontribusyon sa pag-aaral ng sinaunang Ehipto at sa patuloy na alaala ni Cleopatra. Sa ilalim ng dating marangyang lungsod ng Taposiris Magna, na ngayon ay isang nakapangingilabot na guho na nakatago sa baybayin ng Ehipto, gumawa ng makabuluhang pagtatuklas ang mga arkeologo, isang malawak at kahangahangang daan, na tinawag na geometriko ng himala. Ang kahangahangang natuklasan na ito, na nahukay sa guho ng lungsod, ay binahagi sa mga plataporma ng social media ng Kagawaran ng Turismo at Pamana ng Ehipto. Ang monumental na istruktura ay ibinunyag na natuklasan ng 13 metro sa ilalim ng balat ng lupa, na may pinagmamalaking resulta ng walang kapagurang pagsisikap ni Dr. Kathleen Martinez ng Unibersidad ng Santo Domingo sa Dominican Republic at ng kanyang pinagpipitaganang mga kasamahan, habang sila ay nagsasagawa ng patuloy na mga paghuhukay at pananaliksik sa kilalang templo. Tulad ng iniulat ng Live Science, ipinahayag ni Dr. Martinez, na nagtangi sa paghahanap ng mahirap hanapin na libingan ni Cleopatra sa Taposiris Magna mula pa noong 2004, ang kanyang palagay na ang bagong natuklasang daan ay maaaring magamit bilang mahalagang patnubay sa kanyang paghahangad. Ibinahagi ang pagtatagumpay na ito sa pamamagitan ng isang panayam sa National Geographic. Sa napakahalagang paglalakbay sa puso ng sinaunang Egypt, ang malugod na inaasahang diskubre ng libingan ni Cleopatra ay nagiging isang mahalagang yugto, handang magpabago sa kasaysayan at baguhin ang ating pangunawa sa icon na reyna, sa kanyang panahon, at sa kanyang mahalagang naiambag sa kasaysayan.
Ang pangako ng pagkakakalas ng kanyang matagal ng tinatagong libingan ay nagrerepresenta ng isang walang kaparaang pagkakataon na mabuksan ang mga lihim na nababalot ng mga buhangin ng panahon, na nag-aalok ng sulyap sa ganda at misteryo ng isa sa pinakakinikilalang mga personalidad sa kasaysayan. Habang ang kwento ni Cleopatra ay inaasahang mababago ng potensyal na mga pagbubunyag, ang mahalagang okasyong ito ay nag-aanyaya sa mundo na makiisa sa pag-aabang, na nagpapalakas sa isang klima ng kasiyahan at academic vigor habang tayo ay naghahanda sa pakikidigma sa mga di pa tinatahak na teritoryo sa kasaysayan ng sinaunang panahon. Kamakailan lang nag-anunsyo ang koponan ni Dr. Martin na mayroon silang nakitang tomb na magkatabi. Maari kayang kay Cleopatra at Mark Antony na yon? Yan ang ating aabangan na ay anunsyo nila sa publiko. Kaya habang tayo ay nakatayo sa harap ng kaakit-akit na yugto na ito, ang darating ipinagdiriwang ng discovery, mga revelations, at mga kaalaman ay nagpapangako na makikilalahok at mapapasigla ng mga mahilig at mga iskolar, na nagbibigay ng tila isang bihirang pagkakataon sa nakaraan na patuloy na bumubuo sa kahalintuladang ng sibilisasyong tao. Ang pag-aasam sa karagdagan pang hindi papaniwalang mga paglalantad at nakapagbibigay liwanag na mga pagdiskubre ay nagsisilbi bilang isang tawag ng palawak lakad sa mga taong may kagustuhan sa nakaraang kasaysayan, na nag-aanyaya sa kolektibong espiritu ng pagsusuri at pagtuklas habang tayo ay magtahak sa mga banal na teritoryo ng antik. Manatili sa ating susunod na video sa papalagayang kronikal ng kakaibang paglalakbay na ito, habang ang mga lihim ng nakaraan ay umanyaya sa atin na simulan ang isang odyseya ng walang kapupuntahan na mahalagang kasaysayan.